Kunting push lang natin, tatabo na kagad yan sa puno ng munggo. Habang titingnan natin sa bandang dulo yung direksyon ng gulong. Ito ay napakagandang pangtudling. Yan o, tinudling ko yung aking munggo. So ang ganda ng kanyang resulta. Yan, di ba? Napakaganda. At maiiwasan mo pang yung munggo. Hindi katulad kung gagamit ka dito ng kalabaw, baka kainin niya pa yung munggo. No? So subukan natin ka-farmer. So ito yung aking itutudling ulit, no? Good morning mga ka-farmer, at gagamitin na nga natin ngayong umaga yung ating ginawa na DIY na pang-araro. Paano gumawa ng araro na to ay napakasimple lang po yung ginawa namin dito. Ito ay halos parte lang ito ng bike at may mga dinagdag lang kami mga tubo at mga blade. Halimbawa kung gusto nyo pong gumawa rin ng ganitong klase ng araro, dahil nga po ito ay pwedeng gamitin ng tao at napakadali, katulad nito ginagamit ko sa aking garden na ngayon. Dami ko nang naararo. Ayan. So ang kailangan po natin dito, kung gusto nyo pong gayahin nyo sa akin lang ha, ang kailangan lang po natin dito ay bike. So ito po yung gulong ng bike. Yan. Naka-install na yung bike. Tapos ito yung letter Y niya. Then dito sa parte na yan ay nag-welding lang po sila ng bakal. Yan. So papunta dito, bakal na yan. Tapos dudugtong na naman dito siya sa handle ng bike naman. Yan. Dito nila dinugtong yung bakal din. Ka-farmer, sulit na sulit yung gagastusin mo dito. Dahil kung sarili mong bike, ito yung mga lumang bike, meron kayong mga lumang bike, tapos hindi nyo na ginagamit kasi sira na yung ibang mga parts niya. Pwede natin convert into dito na gawing ganito, no? Halos ilang welding lang, o di kaya naman pumunta kayo sa welding shop. Gumastos naman ako ng 3,000, kasama na doon yung mga materialis at saka labor. Kasi nga sabi pa nga nila sa akin, kung medyo mahal, pwede naman ako magtawad. Pero hindi na ako nagtawad kasi sabi ko, ito yung pangarap ko na magkaroon ako ng ganito ay nagawa nila. So kung yun ang price na sa palagay nila ay price na kanilang ginawa, okay na ako doon. Dahil ito yung hinahanap ko ng ganitong klase ng araro. Hindi ko alam ka-farmer kung merong mabibilhan nito online, mga ganitong klase ng araro. Pero sa palagay ko meron kasi meron ako napanood sa Facebook at saka sa YouTube. Hindi ko lang alam kung online na binibili. Yon. So, ang advice ko po sa inyo kung gusto nyong subukan yung ganitong klase ng araro, una, Mas ma-advise ko siguro sa inyo kung gagamit kayo ng mas maliit na gulong. Yun ay para mas madaling itulak, no? Yung mas malaking gulong kasi medyo mas mahirap itulak. Yung mas maliit na gulong, mas magandang itulak. Mas maliit pa dito. Ito gulong to ng bike. Yan. Pangalawa, yung handle. Itong handle. Sa palagay ko, kung handle siya ng bike, ay medyo mas malayo yung distansya niya. Mas maganda kung yung hawakan mismo ay dito banda. Yan. Mas malapit ng konti, yung medyo kipot ng konti yung pagkakatulak mo, kasi katulad nito kung medyo malaki ay medyo mas mahirap yung buka masyado yung kamay mo sa pagtulak, medyo mas mahirap kaya hindi ka makapag tulak ng mas malakas. Hindi katulad kung mas dikit konti yung handle. Then yung height siguro nito, mas maganda kung yung itong mismong handle niya ay pumapantay malapit sa dibdib mo yung taas. Sa baba ng dibdib mo, yan. So kung ganun kakataas, mas maganda ganun kataas din yung handle niya. Yan. So depende naman ka-farmer kung medyo bumaba yung gulong, siyempre kapag bumaba yung gulong, tataas yung handle. Dito sa bandang ilalim, ayan, nag-attach dito ng ano, ng yung ginagamit po mismo sa araro ng kalabaw. Yan. So dahil medyo mahirap din siyempre hanapin yung mga kung anong pwedeng gamitin na blade. So itong ginamit namin ay yung araro na lang ng kalabaw. So ang tawag dito ay lipya. Yan, ang ginamit na lang, no? Tapos mayroong brace dito para siyempre ito hindi mayupi. Yan, papunta doon. So habang ginagamit ko to mga ka-farmer, habang ginagamit kasi natin to, ay may mga bagay din tayo na pwedeng baguhin. Halimbawa, yung taas ng gulong, kung kailangan ba nating baguhin, depende sa araruin natin. Yung lalim ng blade, kung kailangan ba natin ng mas malalim na pagkain ng araro. At yung handle, yung taas ng handle. Ito ay nakadepende sa height mo. Kung matangkad ka, siyempre tataasan yung handle. Kung mababa ka naman, babababaan yung handle para maging fit doon sa gagamit. Pwede naman siyang ilalagay lang sa katamtaman para mas maraming pwedeng gumamit. Isa sa magandang gamit nito ka-farmer ng manual push plow ay pang-araro. Sinubukan kong gamitin itong iararo dito sa daanan ng aking mga gulay dito sa bandang gitna at napakaganda siya.
So maganda siyang pang-araro. Basta lang siguraduhin natin ka-farmer na ito ay hindi gaanong matigas talaga. Medyo malambot ng konti para hindi rin tayo mahirapan. Pangalawa, ito ay napakagandang pangtudling. Yan o, tinudling ko yung aking munggo. So ang ganda ng kanyang resulta. Yan, di ba? Napakaganda. At maiiwasan mo pang yung munggo. Hindi katulad kung gagamit ka dito ng kalabaw, baka kainin niya pa yung munggo. Farmer, natapos na natin yung ito kanina, yung unang plot, pangalawa, at ito yung pangatlo na. Ito ng pangatlo yung tinatapos natin. Yan. Napakaganda po nito ka-farmer, no? Gamitin sa pantudling. Kitang-kita mo dito yun. Tingnan mo sa yung space niya, no? Yung ibig sabihin nito, kahit nasa maliit na mga space or halimbawa may mga tanim tayong gulay at gusto natin cultivate, no? Pinaka the best ito kasi kahit sa mga maliit na space, kaya niyang pasok-pasukin. Kaya niyang cultivate. Kagandahan nito, magiging porous yung lupa at yung mga damo na tumutubo ay madidisturb niya kagad. Hindi na kagad tutuloy na tumubo. Ito ka farmer, na tudling na natin lahat, no? So ayan. So isa rin sa advantage nito yung pagtutudling. Yan, dito pupunta. At yan nga, isa rin sa maganda yung panglinis ng ating mga daanan. Yan, no? Ang ganda. So siguro kung hindi ako gumamit nito, malamang ay mag-hire ako ng mag-aararo, which is mas mahal kasi ka-farmer kapag ka may kasamang kalabaw, no? Kapag nag-hire ka ng mag-aararo, tao plus kalabaw yung binabayaran mo, kaya mas mahal kumpara sa arawan. Kung yung arawan halimbawa ay papatak ng 400, yung may kalabaw papatak na yan ng mga sobra 500. Sabihin natin mga 600. So ganun yung usapan kapag ka may kasamang kalabaw. So ayan ka-farmer, subukan na natin yung magandang gamit nitong paggamit ng manual push plow. At hopefully sa mga susunod na video natin, kapag magtatanim na tayo ng panibago, ay magagamit na natin yung manual push plow. Hindi na natin kailangan kasi ang ginagamit namin dito ka-farmer ay pala. So ito, para bungkalin namin, gagamit kami ng pala.
Pwede namang araruin, yung nga lang, hirap maghanap ng mag-aararo ngayon. At hindi rin pwedeng hand tractor. Tractor kasi medyo maliit lang naman yung area. So sakto ito sa mga gustong magulayan na maliit yung area, hindi masyadong malapad. Nga lang ka-farmer, isa rin sa mga disadvantage na kita ko, no? Katulad niyan, halimbawa masukal. Yan yung tinaniman natin ng pipino. So masukal na siya ngayon. Hindi mo siya magagamitan nun ng manual push plow. Kailangan damuhin mo na yan bago ka magma-manual push plow. So I hope na meron tayong na ipakita sa inyo na maganda sa video na to. At sana nakita ninyo yung kagandahan nito. At hopefully nakita ninyo kung paano ninyo ito mapapakinabangan, lalo na kung kayo ay backyard gardener or small scale gardener. Yung tamang pangbinta-binta lang, pangkonsumo ng bahay. Yun. Or pambinta na lang siguro, pambinta, no. Kasi isa sa naging mindset ko na rin, ka-farmer, <clears throat> isa sa naging mindset ko kapag nagtatanim ako ng gulay, hindi ko na iniisip na pambahay lang, no. Lagi kong iniisip kung paano ko mabibintahan yung mga kapitbahay namin, yung palengke, ganon. So extra income na rin yon pagdating sa pamilya, or pwede na rin maging source of income kung halimbawa wala ka talagang ibang pagkakakitaan. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Huwag mo kalimutang mag-like, mag-share, at siyempre mag-subscribe ka na rin dito sa ating YouTube channel, DDT Nature Farm. Once again, happy farming po sa ating lahat. Paalam!